Hello guys, good evening sa inyo lahat. Welcome back to my YouTube channel, Luyang Vlog. For today's video guys, ito magiinom lang kami ng friend ko.
Annyeonghaseyo!
Mag ano kami, mag jamming jamming or mag chill chill lang.
Yeah.
Oo. Kasi hindi ako makatulog guys kasi may hangover ako kaninang umaga. So tutuluyan na lang natin para hindi na tayo matutulog ng 2 araw.
Tatluhin na natin.
Para bukas Para bukas guys ay magiging zombie na tayo.
Wala extension piano na iba. Extension, iba.
Good evening sa inyong lahat guys. So, ito, nagja-jamming lang kami. Ayan, yung aming inumin. Ang sakit kasi ng ulo ko, kaya tutuluyan ko na lang ng mag-inom. So, Oy, salamat pala sa mga nanood kanina sa videos ko. Ah. Ay, salamat guys. Pinaakyat nyo na rin ulit ang YouTube ko. Oh my God, thank you Lord. Yung oras ko sa YT, umakyat na naman. Thank you guys. Sana tuloy-tuloy kayong manood lagi sa mga walang kwentang video ko guys. Pagdating ng panahon guys ay practicein pa natin ang magvo-vlog. Kulang-kulang pa yung mga karanasan natin, experience. Char. So, thank you guys. Good evening. Mag-chill-chill lang kami guys. Bye. Love you. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning guys. Good morning. Andito ako ngayon sa nagkakape tayo guys. Pangtanggal ng hangover kasi nag-chill-chill kami kagabi guys. Ito. Natanggal ano. So, yeah. Ito na. Ano lang, nag-inom kami kagabi kasi. So, kailangan matanggal yung hangover. <laughs> Konti lang naman ininom namin kagabi. Ano lang, pampatulog. Nag-chill-chill lang kami ng mga friend ko. Dalawang friend ko kasi yung chill kami kagabi. Oh, good morning. Good morning, good morning sa inyo guys. Magandang gabi sa inyo lahat. Ay, magandang umaga pala sa inyo lahat. Gusto pang matulog guys, kaso kailangan kasi mag-work, work, work naman tayo. Work, work, work na naman. Good morning inyo.
For today's video, napainom na ako o lagi akong umiinom na ngayon, guys. Di ko alam. Parang gusto kong uminom yan. Gusto uminom. By the way, <clears throat> salamat po pala sa nagbigay sa akin ng pang-inom. <laughs> Pang-inom talaga. Yun. Nagbigay sa akin ng pang-inom. So, thank you sa iyo, Miss Madam F. F ang F. Hindi magpapabanggit ang pangalan kasi maliit lang daw yung ano niya, yung binigay niya. Pero papasalamatan muna na, pasalamatan din natin siya kasi syempre kahit naman sabihin mo maliit lang, malaki, or gaano kaliit yung binigay ng isang tao, syempre appreciate naman yun kasi nag-effort din or nagbigay siya sa blessings or blessings niya na binigay niya sa atin. So, thank you, thank you so much sa iyo, Madam F, sa binigay mo nung hapon, kahapon ng tanghali, binigay niya sa akin. Thank you so much sa iyo. At shout out po sa lahat po ng nanonood lagi sa akin, guys. Thank you so much sa inyo, sa mga supporters natin dyan, sa mapa FB man o mapa YouTube. Salamat po, guys. Thank you, thank you so much. At salamat po sa lahat ng kaibigan natin o kapwa Pilipino sa ibang bansa o kung saan man kayo sa bansa. Thank you so much sa inyo, guys. Salamat, salamat sa inyo. Thank you, thank you. <clears throat> Salamat po sa inyo, guys. Kasi sabi niya sa akin, kung gusto mo mag-chill-chill, sabi niya, magbibigay ako. Sabi ko, ay wag na ma'am. Sabi ko, ala sige na, para lang ano, chill-chill lang. Kayo po, kung gusto niyo magbigay, sabi ko, ayun, nagbigay naman siya. So, thank you. Thank you so much, Madam F. Na binigay mo sa akin. Thank you, thank you so much. Okay. So, magkakape muna tayo guys ha. May mga taong magandang, you know, ang kalooban, nagbibigay ng konti, merong sila. Kaya, I hope na mangyayari din sa akin someday kasi gusto ko din na tumulong, kaso wala tayong pera eh. Wala tayong pera, wala tayong maibibigay. So, yun, magbibigay tayo someday.
At tulong. Kahit anong tulong. Diba? Good morning. Good morning, good morning, good morning. Ang lamig. Alam niyo ba kagabi? Ang lamig-lamig. Super lamig kagabi. At tamang-tama, nakatulog na ako. Tapos namin uminom. Nakatulog ako. Sabi ng kaibigan ko, "Oh, tara na. Kasi nakatulog ka na." Sabi sa akin. So, umalis na kami. Umalis na kami kasi siyempre, antok na antok na ako. Antok na antok na talaga ako kagabi kasi pampatulog lang naman din yung binili. Maliit lang din na alak yung ininom namin kagabi. Thank you, thank you so much, guys. Salamat sa inyo. At dito ko na tatapusin ang aking vlog. Thank you so much. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Thank you, thank you so much, guys. Love you all, guys. Thank you.